Mahal, ang tawag ba dito ay pader? Kasi nung ako'y sinaktan mo, nagpapasalamat ako at hindi na ikaw ang aking partner. Mahal, ang tawag ba dito ay panyo? Dahil sa tuwing ika'y tinotoyo, nag-aaway tayo, hinahanap mo sa iba yung mga pagkukulang ko sa'yo. Be, ang lamig at ang hangin naman ng electric fan. Oo, magkatulad kayo, mayayabang kayo kasi sa umpisa lang naman kayo nagsisigalingan. Ito naman ay face mask, mahal. Tila ba nahihiya na ako sa kapal ng mukha mo? May gana ka pa magparamdam matapos mong saktan yung damdamin ko. Hala mahal, nagpatak yung papel. Parang ikaw, ang hilig mong pumapel at nung nakahanap ka na ng bad boy ay handa kang bumaba ng level. Headset ba ang tawag dito, mahal? Teka lang, susuotin ko lang. Susuotin ko lang para hindi ko na marinig yung mga pangako mo na panghabang buhay ka pero hindi ka naman pala magtatagal. Tumbler ang tawag dito, mahal, pampatanggal ng uhaw. Pero wala nang makakatalo pa sa iyong taglay na uhaw kasi lahat ng lalaki gusto mong mapukaw.